Nauwi sa engkwentro ang paghuli sa mga suspect na nagbebenta ng loose firearms sa Maguindanao del Sur. Pero ayon sa mga otoridad, mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces ang kanilang nasagupa.
Mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces, mga puwersa ng Moro Islamic Liberation Front, nahuli sa gun running. Alamin natin at i-discuss natin bakit nangyayari ito hanggang sa ngayon.
Nauwi sa engkwentro ang paghuli sa mga suspect na nagbebenta ng loose firearms sa Maguindanao del Sur. Pero ayon sa mga otoridad, mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces ang kanilang nasagupa. Tunghayan sa aking pagtutok.
Tawagan sir, tawagan sir.
Naging tensyonado ang C I D G operation nang makatunog umano ang mga huhulihin na puro pulis pala ang kanilang katransaksyon.
Dapa, dapa ka.
Dalawa ang agad na naaresto at pinusasan.
Ayusin mo.
Pero sa kabilang kanto ng kalsada, tumakbo ang iba pang mga kasamahan ng mga suspect na pawang mga armado rin umano. Pumosisyon ang iba pang pwersa ng mga pulis. Dumating din ang backup ng C I D G para magbigay ng dagdag seguridad, pero bago pa man sila makababa, umalingaw-ngaw na ang mga putok ng baril. Pagkatapos ng putukan, tatlong suspect ang nadakip, isa naman ang sugatan at may isa pang napatay. Lahat ayon sa C I D G, mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces.
Yung na-neutralize dito ay si Saldi Usman, isang battalion commander ng Inner Armed Base Command ng B I A P M I L F. During the case build-up, hindi alam ng C I D G that we are transacting M I L F members. Doon na lang natin nalaman na mga M I L F members sila, sila immediately after their arrest kasi nagpakilala na sila na they are members from uh, Bangsamoro Islamic Armed Forces of uh, M I L F.
Ayon sa C I D G, kilalang nasa gun-running activity ang grupo. Patunay raw ang video kung saan dinemo nila sa undercover police officer ang binebenta nilang machine gun.
Itong tao na to ay nag-o-offer ng firearms and ammunition of different uh, types and caliber. So, in-engage ni C I D G through a pusher buyer. At si pusher buyer ay nag-order ng
Ceasefire ha. Parang sa Danao lang din ha.
K three Daiwo machine gun at dalawang M sixteen rifles.
Itong tao na to ay nag-o-offer ng firearms and ammunition of different uh, types and caliber.
And exchange, in exchange to that, si pusher buyer ay magbabayad ng one point five million pesos.
So, in-engage ni C I D G through a pusher buyer.
Na-recover Ng mga
Ayun. Nakakita ninyo na ganun katindi ang proliferation of uh, illegal firearms dyan sa Bangsamoro region. Kasama pa ito sa challenge ng ating gobyerno. Paano matanggal ang mga illegal firearms mula sa kamay ng mga individual. At kung matandaan natin ay nagkaroon ng uh, kasunduang uh, pangkapayapaan ang Moro Islamic Liberation Front at saka yung Government of the Philippines back in two thousand fourteen na nagbigay daan kung bakit nahinto na ang barilan sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at saka ng Moro Islamic Liberation Front. So balit, mayroong mga firearms na andyan pa rin sa kamay ng M I L F members dahil hindi pa nakumpleto ang tinatawag na decommissioning process uh, na kung saan ay required na i-hand over ang mga baril at ito ay i-safekeeping o kaya kung kasama ba dito ay i-demilitarize ng uh, gobyerno at ng mga partners nito sa uh, peace agreement. Ngayon, alam natin, kahit sa organisasyon, meron talagang mga bugok. Ah, kahit uh, anong organisasyon, meron nagpapasaway sa Moro Islamic Liberation Front at saka sa Bangsamoro Islamic uh, Armed Forces, B I A F, yung kanilang armed group, ay merong involved sa mga kriminalidad. At itong grupo na to ay ang example na nagbebenta ng mga baril at nakita natin lahat yan. Ah, sa palagay ko ay dati na pagmamayari ng sundalo. Kagaya ng K three ay mula yan sa bansang Korea, issued yan sa Philippine Army. O, K three Squad Automatic Weapon. five five six yan at uh, ito ay para sa mga automatic rifleman ng isang infantry squad. Um, nakapagtaka, bakit nasa kamay nila yan? At alam ko rin na dyan sa Maguindanao merong gumagawa, ginagaya nila yung mga baril na kagaya niyan. Meron sa Pagatin, meron doon sa Buluan at uh, iba't pang, iba't iba pang mga sulok dyan na merong mga mahuhusay gumawa ng baril at ibinibenta nila ito. Pangalawa, marami pa rin ang mga rido o yung clan wars, yung away ng uh, magkatunggali na mga pamilya o ng mga clans. Kaya ang iba hindi rin talaga binibitawan ang kanilang mga baril. Kahit na illegal man yan, Panatiliin nila sa kanilang mga tahanan, gawa nilang paraan na itatago, although hindi naman sila nakikipaglaban sa mga sundalo o sa pulis, dahil natatakot sila na baka naman mawalan sila ng proteksyon uh, laban sa kanilang mga kaaway. Kaya nung ako ay uh, battalion commander noon, isa sa talagang effort ko ay to engage with people from uh, different sectors para ma-frame ko yung problema on uh, criminality and also the proliferation of firearms, at uh, nakikita ko na yung existence ng rido o yung clan war ang dahilan kung bakit ayaw nilang bitawan ng baril, maliban doon sa naging culture, no? Yung tinatawag na gun culture. Talagang mahilig tayo, no? In the Filipinos in general, mahilig tayo na dapat mayroon tayong baril, a sign of masculinity. Kung noong araw, among the uh, Moros, ang uh, kanilang sign of masculinity ay ang kanilang barong, yung itak, o kaya yung kalis o kris. Ngayon ay baril na yan. And uh, the existence of uh, firearms uh, sa iba't ibang mga pamilya, iba't ibang mga communities ay nag-reflect doon sa tinatawag na gun culture and also doon sa existence ng uh, um, rido o clan wars uh, among uh, warring tribes. Kaya dito maintindihan ko na ang ibang mga members ay meron talaga, no? Uh, involved pa rin sa mga criminalities. Ang iba dyan ay ayaw maghanap buhay ng matino, mahirap magtrabaho sa farm, gusto nila quick money, kaya diyan sila sa gun running activities bilang hanap buhay. Ngunit ang panawagan ko doon sa ating mga kababayan, lalo na sa uh, dating mga members ng uh, uh, Moro Islamic Liberation Front sa Bangsamoro Islamic Armed Forces, makikiisa tayo, yung tunay na suportahan natin ang kapayapaan. For quite a long time ay talagang naging mapayapa ang mga communities. Nakakatuwa na makita na instead na baril ang bitbit ng mga kababayan natin, uh, habang sila ay nagpa-farm, ngayon panay araro na lang talaga. Kalabaw, tali ng kalabaw ang, ang kanilang hawak o kaya mga gamit pangisda. Mahirap kung babalik tayo doon sa sitwasyon na magkaaway uli ang sundalo, pulis at yung mga uh, armed groups, no, na lumalaban sa gobyerno. Dahil meron na tayong usapang pangkapayapaan, dapat suportahan natin yun. Paano masustain yung kapayapaan. At uh, ito ay magampanan natin lahat, kasama kayo, mangunguna kayo. Hintuan natin yung mga rido, Huwag nating suportaan yung mga criminal elements at lalo na yung mga violent extremists at uh, mag, uh, makipag-ugnayan uh, tayo sa ating uh, mga otoridad, uh, sa local government unit at saka sa Philippine National Police para mapangalagaan ang kapayapaan sa mga communities. Iwasan na natin, iwanan natin yung kultura ng baril. Gawa na natin ang paraan na maging masaya ang susunod na henerasyon sa pamamagitan natin sa pagtalikod sa gun violence, pagtalikod doon sa dati ng nakagawian na kung may problema, idaan natin sa barilan. I hope may, may napupulot kayo dito sa ating video. Maraming salamat doon sa nag-forward sa akin. Hindi ito uh, nangyayari sa buong organisasyon ng M I L F, kundi ilang faction nga nag, nagpapasaway, sumusuway sa kautusan ng kanilang mga pinuno. Maraming salamat!